Wala, mura lagi kong nalipong. <laughs> Anong bilhin mo? Anong bilhin niyo? Sa 7-Eleven? Ah, mag-top up na lang po kog kuan patatong. Wala ko patatong. Una mo kay mag-video ko.
Wag ko ka nahadlok mo.
<laughs> Una ka te. Nag ano ako. Nag-hi guys, welcome to my vlog. Tinatrabaho ko na naman ang YouTube. Boring na naman ako sa ano, sa Reels. Sa YouTube na naman.
Buti pa sa YouTube, isa sa Reels.
Kaya nga ito ang may tunay na may pera kaysa Reels. Wala pa naman yun. Mag-ano muna ako, top up. Wala na akong patatong. Mag-top up ka, te?
Magbili ng tubig.
Ba't hindi ka nagdala ng tubig?
Tubig. Water. Sa baba. Magkano yan? Dalawa.
Huwag mo na, magdala ka tubig, te.
Oo.
Wala kang water bottle?
Wala. Magkano yan? 14 isa. Wala man baso doon. Ay, may baso doon.
May tubig man ako.
May baso doon? Walang baso doon.
Magkano to?
415. Hawakan mo. Kasi
Sana all mag-top up ng 500.
Eh, hindi, patatong lang.
Na, ito ang tunay na mapera. Siya.
Ito ang tunay na.
Yan ang mapera sa amin. Siya ang pinakamapera sa lahat.
Mapira ba yung mag-top up ng ano? Patatong?
Yan.
Patatong 100. One.
Ay, ang kamot na ko.